Ng damit mo, coach, ah.
Hindi, aalis na ako eh.
Uy, uy.
Saan ka
Oo.
Ay, oo nga pala.
pumunta? Coach, mamimiss kita, coach.
Oo, babantayan ko si Troy. Tapos, i-update ko kayo dun kay Troy. Si Troy yata kung ano na ginagawa dun eh.
Tumatagal, kamukha mo na si Aquaman ah.
Ingat, coach, ah.
Ha?
Ingat coach ah, ingat coach ah.
Oo!
Saan ba daan mo? Sa tubig o sa ano?
Sa himpapawid.
Ay, pawid ah, akala ko.
Oo, ha? Eh, basta, baka naman kung ano kalokohan gawin mo dito, ha?
Hindi, coach, hindi.
O sige, sa bahala sa'yo.
Oo.
So guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So, eto nga pala yung araw na babalik na tayo sa Manila. Okay, pupunta tayo sa bootcamp. Mauuna tayo kay Sob. Kasi sa mga hindi nakakapanood ng video, so pinauna ako ni Sob para puntahan si Troijan. Okay? So bakit? Basta, malaman nyo na lang. So pupunta ko si Troijan. And then mauna tayo. And then mga gamit natin, nakaayos na. Maya-maya konti, paalis na rin tayo guys. Okay, and syempre, magpapaalam muna tayo sa mga kasama natin dito. Okay? So pupuntahan natin sila. Andito na sila yung sa kwarto eh, ganitong oras. Sayang guys, meron pa naman akong pupuntahan sa April 30. Pero wala eh. Talaga. Tayo guys. Tayo guys.
Sige, naliligo ka? Ay, sige.
Tayo. Uy, Pulgas!
Uy.
Wala lang.
Uy, coach, ha, hatid mo sa airport, oh.
O sige, ako bahala sa'yo.
Okay na.
Ha?
Sige.
Ako bahala sa'yo, Pulgas.
Sige, okay.
Okay? Papaalam na ako sa kanila. O sige, sige.
Ah, sige.
Mga kapatid.
Uy, coach! Coach!
Mukhang...
Ano yun, coach?
Ganda ng damit mo, coach, ah.
Hindi, aalis na ako eh.
Uy, uy.
Saan ka
Oo.
Ay, oo nga pala.
pumunta?
Ay, oo nga pala.
Pambihira naman kayo, di kasi kayo nanonood ng video ko eh. Di ba?
Siyempre, coach, kailangan lang dito.
Ano sinasabi ko sa'yo, Sir Chip?
Kay Troijan.
Oo.
Ay, uwi pala si coach.
Di po, pinauwi ako kagad ni Sob. Pinauna niya na ako.
Huwag ka mauna, ah.
Te. Di, siyempre.
Coach!
<laughs> Video mo na ako!
Video mo
Ay, video
Video
nga, guys!
muna.
mo na ako! Oo.
Coach, parang naiyak si
Mag-ingat ka sa ano,
Oo.
coach.
kasama mo pala si Pulgas eh, no?
Hindi. Oh, si Pulgas. Kasama ko nga pala si Pulgas.
Coach, mamimiss kita, coach.
Ang ganda ng damit
Oo, miss ko nga kayo eh.
Hindi ka na
ni coach.
Diba?
babalik dito.
Ah, hindi ko pa alam. Let ah. Thank you.
May mission kasi, may mission eh.
Hindi ko pa alam. Okay.
May demonyo dun, oh.
Ito, ano.
Tumatingin ng
Hindi ko pa alam kung babalik pa ako dito pero baka hindi na kasi gawa nung kay Troijan nga.
Paano pala sino maghatid sa inyo?
Kami na.
Ah, gagrab na lang.
Isasabay ko na si Pulgas. May ano ba nangyari kay Pulgas? Ba't isasabay sa akin yun?
Ewan.
Hindi ko alam eh.
Mag-live ka, coach. Live ba? Para matutukan namin kung nasa.
Oo, oh, ayun, tama.
Oo, sige, tingnan natin. Pwede, pwede.
Nood na lang kami sa live mo.
Oo, nalulungkot nga ako kaso wala eh, talaga.
Kahit naman kami, coach, nalulungkot, alis ka eh.
Kaya nga eh.
Kaya nga eh, hindi bali pag ano na.
Hindi, mas kailangan siguro talaga dun si Troy para
Si Troy, oo.
May gabay din tayo.
kailangan si coach.
May magtutok kay Troy. Para madisiplina yun.
Para madisiplina. So yun lang mga kapatid, ako ay magpapaalam muna. Pupunta ko rin si Tito Odi sa kabila, sa si Boss Bert ata sa kabila.
Oo, nasa kabila sila.
Samahan ko. Ha?
Sige, coach ah, ingat ka, coach ah.
Oo, ha? Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Mahal na mahal ko kayo.
May miss ka namin.
Diba?
May miss ka namin, coach.
Ikaw.
Kumamay na kasi kanina.
Uy, galit ah.
Ay, tama na.
Grabe talaga.
Grabe ah.
Ang huling vlog ni Coach si Cebu.
Paalam lang.
Si Robot oh.
Oy, Boss Bert, ito Otits. Okay ka lang?
Oo, coach.
Oh, magpapaalam lang.
Dito ako eh.
Ano sa pakiramdam mo?
Kamunta?
Hindi, papaalam na ako kasi. Kaya, di ba, ngayon na yung flight ko pa uwi, pinauna ako ni Sob eh.
Ah, ingat ka, coach, ha.
Oo, dahil di ba, Boss Bert, yung kay Troy? Oo, ano naman ako doon, babantayan ko si Troy. I-update ko kayo doon kay Troy. Si Troy yata kung ano na ginagawa doon eh.
Kailan balik mo na ito, coach?
Yun ang hindi ko pa alam. Depende pa sa mangyayari kay Troy doon. Depende pa kung ano mangyayari doon kay Troy. Pwedeng baka hintayin ko na lang kayo doon. O babalik din ako dito. Ha?
Ingat ka, coach, ha.
Ingat ka, coach.
Oh, mukhang masama pakiramdam mo dito, Otits ah.
Suma talaga, gabi pa.
Coach, ingat coach ha.
Boss Bert, thank you very much.
May miss ka namin, coach.
Ah, salamat. Mag-ingat din kayo dito ah.
Ingat kayo ah.
Salamat, salamat.
Sige, coach.
Pagaling ka dito, Otits.
Ingat po, coach.
Ingat, ingat.
Love you, coach.
Oh, I love you, love you, Boss Bert, dito, Otits.
Riddick.
Uy, kung nga pala.
Ay, Riddick.
Di uwi na ako. Mauna ako umuwi.
Oo, mauna kami umuwi.
Oo nga pala, sasama ko to. Oo.
Magkasama kayo? Oo, ingat.
Oo. Oy, King Ready ka, baka naman magbago-bago ugali mo.
Gagi, hindi.
Yakapin mo naman, di.
Oo, ha?
Gago.
Oo.
Yan.
Kaya, coach.
Salamat ah. Dapat magtuloy-tuloy na yung pagiging mabuti mo ah.
Ingat, ingat. Oo naman, coach. Gagi, hintayin mo kami dun, ha. Bantayan mo.
Oo, di baka depende kung ano.
Si Troy dyan, bantayan mo dun.
Oo nga, si Troy dyan kung ano nang ginagawa, kaya nga ako uwi. Ha? Paano?
Habang tumatagal, kamukha mo na si Aquaman, ah.
Yeah, ingat coach ah.
Ingat, coach, ha.
Ha?
Ingat, coach, ha.
Oo.
Saan ba daan mo? Sa tubig o sa ano?
Sa himpapawid.
Yung papawid, akala ko.
Oo, ha? Eh, basta, baka naman kung ano kalokohan gawin mo dito, ha?
Hindi, hindi, coach, hindi.
O si Eagle sa bahala sa'yo.
Oo.
Oo.
Coach, ingat, ah.
Salamat, ha? Salamat.
Ingat, coach, ha.
Oo.
Update mo na lang kami.
Update ko kayo lahat. Tapos yun, girls, ikaw na ba bumantay dito, ha?
Ikaw ang bahala dyan.
Baka naman magloko-loko ka.
Hindi yan. Tropa kayo si Eggers.
Tropa kayo. Sige na, patay mo na yan.